Alam mo ba na ang Prestige Niacinamide Whitening Soap ay isang produkto na kilala sa mga benepisyo nito sa pagpapaputi ng balat at pagpapabuti ng kutis? Tara, pag-usapan natin. Pero bago ang lahat, mag-follow ka muna sa akin, mag-heart ka, mag-comment ka, ilagay mo ako sa iyong favorites at i-share mo na rin ang vlog ko na ito. Ang pangunahing sangkap na ito ay niacinamide o vitamin B3 ay may katangian na tumutulong sa pag-repair ng balat, pag-regulate ng sebum production at pagpapabawas ng pigmentation. Ang sabon na ito ay karaniwang ginagamit upang mapabuti ang overall skin tone at texture. Alam mo ba na ang niacinamide ay napatunayan ng nakakatulong sa pag-lighten ng dark spots at hyperpigmentation? Sa tulong ng Prestige Niacinamide Soap na ito, maaaring asahan ang unti-unting pagliit ng mga dark spots. Bukod sa pagpapaputi, ang Prestige Niacinamide ay kilala rin sa kakayahan nitong mag-hydrate ng balat. Ito ay mahalaga upang maiwasan ang dryness at mapanatili nito ang moisture balance. Ang sabon na ito ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng fine lines at wrinkles dahil sa kanyang anti-inflammatory properties. Eh paano ka ba naman bibili nito? Huwag ka mag-alala dahil nilagay ko ito sa aking yellow basket. Mag-follow ka muna sa akin, mag-heart ka, mag-comment ka, ilagay mo ako sa iyong favorites at i-share mo na rin ang vlog ko na ito. Ano pang hinihintay mo? Click the yellow basket, check out now!